And good morning, this is Apa Adman at kasama ko si Bae Akuma Agama, si Maria Haswell, o Haswell na. <laughs> Yon. Actually, hindi na ako nakakapagbilang kung ilang araw na, pero baka mamaya eh dito na talaga ako manatili at mawili tayo. But oras natin ay 8:07 at August 5. Pang-apat na araw yata natin ito ngayon sa pagtuturo ng Hilot Daloy. At ngayon, eh, yun nga, 8:07 is papunta na kami sa Danville Yoga and Wellness Center. Pero bago ang lahat, ay daraan muna kami sa
Safeway.
Safeway. Yun, sa Safeway. Ligtas na daan para bahala na tingnan natin kung anong gagawin natin doon. So, see you! Na, ang gulo-gulo ng aking ano, at nandito tayo sa Safeway. Isa siyang parang grocery or convenience store. At meron tayong bibilin doon. Bibili daw si Maria ng kung ano man, hindi ko alam. No? We'll try to buy then. Pagganahin natin yung pera natin dito. Dahil kasi ilang araw na ako nandito, hindi natin nagagamit. Pero, iyan na, <laughs> iyan na si Maria. <laughs> So, tingnan natin, ha? Kalahi ngayong araw, kung makikita nyo, oh. Ewan ko kung nakikita nyo, magulo ang buhok ko. <laughs> Actually, buhok ko magulo. Kaya nga lang hindi. Ito, tingnan nyo ang kapaligiran. Grabe, sobrang lamig ngayon. Ang baba ng ulap, nagpa-fog, mahangin pa. Dito kami sa Safeway. Actually, this is still in San Ramon. At papunta na kami sa aming trabaho. Ayun na si Maria dahil kasi giniginaw na siya. So, papasok na ako. See you sa Danville Yoga and Wellness Center. So, napakalamig. Dito na tayo sa Danville Yoga and Wellness Center. Ang oras natin ay 8:37. So ngayon, ang gagawin namin ay mag-unload ng mga gagamiting materials sa ating training. Andun si Maria. Hayaan natin kaya siya magbuhat. Hindi. Tutulungan natin siya.
Oras natin ay 2:57 in the afternoon at break time for me habang sila naman, ang mga estudyante natin, ay nag-meditation at ginaguide sila ni Maria sa meditation. Actually, this morning, we had so much activity, no? So, ano bang ginawa natin? Nag-discuss muna tayo about the spiritual aspect, no? More on spirituality, about exorcism, why do we need to negotiate with the spirits para dahil kasi minsan yung spiritual illness ay nagiging, ayan, pagod talaga tayo, nagiging physical illness. And then at the same time, by afternoon, by lunch, no, nag-lunch kami ni Maria at kasama si Kuya Robert. At ngayong hapon, no, nagsimula tayo, ginamit nating model si Kuya Robert para sa suob, five manipulative stroke sa pagsasala at bentusa. Gayun din, tinignan ko, in-evaluate natin yung knowledge or yung apprehension ng ating comprehension kung na-acquired nila yung skills ng hilot, ng pagpahid, hagod, pindot, pisil, piga. And so far, from the three students, as I see, they pass, no? Pumasa naman sila. But then, kailangan ko pa rin silang subukan sa kanilang pagsusuob, sa kanilang pagsasala, at pagbebentusa. Kaya, itong mga nalalabing oras ay mga review na lang para sa kanila. So, that's it. See you later in the afternoon o pag-uwian na.
Tayo, natapos na naman ang ating araw. Ang bilis ng oras at hindi ko namalayan, eh, Lunes ngayon, bukas Martes, at graduation na nila sa Miyerkules. So, marami tayong napag-usapan, napag-aralan, tinuro natin kung anong nalalaman natin sa kanila. Hopefully, meron silang natutunan. So, ngayon, magpapahinga na muna tayo at hanggang bukas na muli. Bye!